Diri oh, diri oh.
<coughs>
Ay, ayo pag-ikuan mang. Diri man gurong tabunan.
Tungaan na, tungaan na, tali mo, tungaan.
Mang, diri man gurong tabunan oh, diri oh.
Oh, yan una.
Hindi ka abot
Sila, sila.
Thank you sa nagpahulam trapal.
Ano masabi mo, te? Sa trapal?
Trapal, thank you.
Oh, oh, thank you.
Sa nagpahulam sa trapal.
Shout out sa nagpahulam og trapal.
Si Sir. Wala. <laughs>
Thank you.
Kaya na, na ano siya.
Nagpicnic mi karon guys sa Limulan River. Picnic ang tawag ani oh. Na. Mao ni ang Limulan River guys. So gibakuhan murag gihimog swimming pool ang tunga. So diri mi karon. So naay nag naay nagkuan sa moag. Nagpahulam og trapal daw. Pinahiram kami ng trapal guys. Mm, sa mga supporters ni Totski dyan. Ah, supporters ni Totski ang nagpahiram. Sikat na si Totski guys. Mm. Oh, dyan kami maliligo maya guys. Ganda dyan guys oh. Ang lalim yan. Oh, kasi parang ginawang swimming pool. Dito gumagawa pa oh, ano pa kami ng trapal. Sinabit pa namin yung trapal kasi may nagpahiram sa amin dito. So maganda talaga to guys kasi parang ano lang, mm, nagpicnic kami dito. Yung dala naming pato kanina. Yan, yung bata na ano na. Guys, oh, may may oh, may bako guys, may bako. Yan. Shout out sa driver sa bako. Ligo yung mga bata guys. Shout out sa kay kuya nakatayo dyan. Thank you sa trapal kuya. Guys, nagsaing kami ng saging mamaya guys para pang ano namin, merienda. So, saging time.
Na.
Ah, luto na. Naabangan ni Totski.
Doon na si Prince. Malamig, Prince! Lamig! Lamig daw, malamig. Enjoy na enjoy yung mga bata guys. Oh. Oh. Ano yan te? Bagoong?
Bagoong para sa saging.
Oh. Yung bagoong daw para sa saging. Wow, sarap.
Hindi din ang saging. <laughs>
Ang saging, andyan pa yung saging. Nabantayan ni Totski. Ang dami kaming pagkain guys. Oh.
Ah.
Hmm, gulay. Yun lang, simpleng ano lang.
Tara pa di. Basta may bilin, may ari pa di.
Sarap yung saging. Yung Totski Junior, andyan din.
Kapot sa buang.
Shout out to, ang editor namin. <laughs>
Ano ko? Linis ang ano, oh, tubig, friend.
TikTok sila guys. Oh.
Friend. Sabay tayo.
Mag-TikTok.
May mga TikTok yan.
Mga TikTokers yan, mga TikTokers.
Magana, ana.
Hmm, sabay tayo dito mag-anak. Diba? Ito na.
Pag magarap ko, magana yaman ko.
Kaya ako hindi. Ikaw na, pre.
Tindog lang ko.
Sa tunga, sa tunga ka. Una ka man, ana lang man.
Ay, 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 Una ka mag ano. Tapos kami na po. O, dali mo wala tao pa lang ka. <laughs> Mura magpato. <laughs> Sige na. Ikaw na.
Ready, one, two, three na. Sige, go.
Daan. Para hindi ka malisudan.
Oh.
Oo, talikod na daan. Sa man eh.
Katong pinato, friends.
Ay, nako.
Sige, bala na nako.
Oh, sige.
Ito maganda natin magansa.
Oo. Hindi, magtindog lang na tapos kita. Na, tapos, diri mo. Ay, wala na siya.